Kaya lahat ng ginawa mo, sobrang deserve mo yan. Kung ako tatanungin mo bilang ama, sobrang kulang pa yan.
Kusma, up ka na up. Up. Oh, Kusma, babe ka lang ah, kasi ayusin pa ni ate yung higaan ni Mama sa sala, okay? Opo. Tapos para makasain na rin si ate. Tara. Excuse me po, Kusma. Excuse me po. Pa, okay na po yung higaan po ni Mama.
Yan. Yun, very good si ate. Very good si ate. Yan, ano na.
Pag ano, ni dito na lang muna ako. Total naman taglamig na naman na. At least, di ka na mahihirapan pa balik-balik sa akin.
Sigurado ka, diyan ka na lang muna.
Oo, dito na lang muna ako.
Sa bagay, para pagka iihi ka, hindi mahirapan si Amanda. Okay? Eh nak, magsaing ka na pala. Tapos bibili mo na akong ulam natin, ha? Wala tayong panluto ngayon, ha?
Sige po.
O, sige, manghingi ka na kung ano gusto mo, ha? Nak?
Po?
Okay na yung sinaing natin?
Opo, okay na po.
O sige na, kain ka na. Pakainin ko lang muna yung mga aso, ha?
Sige po pa, malapit na po ako pa. Doon na lang naman po to.
Okay, okay.
Ay, ito si ate. Ay, hala! Hala! Talaga? Congrats po, ate. Congrats, ate. Teka, sabihin ko kay Papa. Mama, Mama! Mama!
Oh, ano yun, anak?
Si Papa po.
Nasa labas ata, anak. Nag-ano ng motor niya, naglilinis. Bakit ba?
Si ate po kasi makakagraduate na daw po.
Makagraduate na siya?
Opo.
Talaga, anak?
Opo, kakatapos nga lang po namin makapag-usap eh.
Ay, talaga, wow, anak. Matutuwa si papa mo niyan. Di ba, yun pa naman yung isa sa mga pangarap niya, makatapos kayo ng mga pag-aaral. <laughs> Mabuti naman, anak. Ay, Diyos ko, salamat sa Diyos, nak. Pangarap ng papa mo yan eh. Sige, anak. Ikausapin ko yung papa mo kasi naalala mo noon, di ba sabi niya, kapag meron daw gagraduate sa inyo, magbibigay daw kami ng gift sa inyo. O sige, ipapaalala ko sa kanya yan, anak ha. Sige, magandang balita yan, anak. Matutuwa yung papa mo, anak. Yung papa mo, anak.
Ano ba to?
Ano yun, ano? Parang tuwan-tuwa kayo mag-ina. Ano yun?
Ah, oh Amanda, ayun na si Papa mo.
Ano yun? Parang may pinag-uusapan kayo?
Papa, si ate na po kasi makakagraduate na po.
Ate mo? Talaga? Ay, wow naman eh. Naku, kinilabutan naman ako. Eh, syempre, yan yung sinasabi ko, di ba? Di ba? Naku, salamat talaga sa Diyos. Eh, patawagin mo. Patawagin mo kasi surprise natin. Di ba, nangako tayo doon na pagka gumraduate siya, may ano, ganito gawin natin, yung mga kaibigan niya dito sa atin, kausapin mo, tapos pagtapos ng graduation niya, kunwari wala tayong handa.
Mm. Oo, magbibigay tayo ng gift.
Pero magugulat siya, pagdating niya rito, nandun sa kwarto niya yung mga classmate niya. Okay ba yun? O sige, ha? O, alam mo na, ay, mag-withdraw ko nito kasi yung ate mo, alam mo naman yun, gusto nun yung mga simpleng bagay lang, di ba? Ayaw niya mamahalin. Okay? O sige na, teka, ibabiyahin na ako. Ipainumin mo na gamot mama mo, ha?
Sige.
Mag-ayos na ako, ha? Yeah.
Dalawa pa. Anak! Okay na ba yung tubig sa CR? Nakapuno ka na?
Opo, ano po?
Oh, ba't kaya yung tsura mo, anak? Ba't parang malungkot ka?
Eh, Mama, sabi po kasi sa akin kanina ni teacher, kailangan niya daw po kausapin si Papa.
Kakausapin? Bakit daw, anak?
Eh, kasi po, pag hindi ko daw po naayos yung mga bagsak kong subject, hindi daw po ako makakagraduate.
Ano, anak? May mga bagsak kang subject?
Opo.
Ano subject naman yun, anak?
Eh, Mama, di ba po, dati pa lang po, hirap na po talaga ako sa science saka sa math.
Sige, anak. Kailangan sabihin natin talaga yun sa papa mo, ha?
Eh, Mama, hindi ko po alam eh. Parang nahihiya po ako na natatakot kay Papa.
Ano ka ba, anak? Huwag kang mahiya o matakot. Kasi, anak, mas lalo tayong magkakaproblema kung hindi natin sasabihin yan sa papa mo, di ba?
Eh, nahihiya po kasi ako kasi si ate po makakagraduate na. Tapos ako po may bagsak po.
Naku, anak, kilala mo naman ang papa mo, di ba? Never yan nagalit sa inyo. At saka kapag may mga problemang ganyan, mas gusto niyang ginagawan agad ng solusyon yan, di ba? Kilala mo naman yun eh.
Sana nga po, Mama.
Eh?
Oh, ano balita?
Ayun, nakausap ko na yung teacher ni Amanda.
Ano daw sabi?
Eh, yun nga daw, laki ng bagsak ni Amanda sa math. Sa science, unting-unti na lang. Eh, pag graduating daw kasi, hindi pwedeng ganun.
Eh, siyempre kinausap ko dahil kako kasi yung anak ko na yan, eh, wala iba kasi katulong tayo kako ngayon kundi siya. Kaya nung mga nakaraang buwan, tsaka nung nakaraang linggo is medyo napadalas yung absent kasi nga, bumabiyahe ko kako, eh, siya nagbabantay sa'yo. Ngayon, nayaman ako sa sinabi ko pero yun nga, kung anong pwedeng pakiusap muna para makagraduate lang siya kaysa umulit. Naintindihan naman ng teacher. Eh, sabi nga niya, medyo mahina talaga sa academic si Amanda. Halos lahat ng grade niya, pasang-awa. So baka bigyan sila ng special test. Kailangan ipasa ni Amanda.
Ate. Hello? Oh, ate. Oh, ate, idea talaga ni Papa yun na surpresahin ka. Ate, congrats ah. Kasi buti ka pa, nakagraduate ka na tapos may regalo ka pa kay Papa tsaka kila Mama. Eh, ako kasi, nagka-problema pa sa subject. Tapos, muntik na hindi pa graduate.
Amanda, gising ka na?
Ay, opo.
Anak, wait lang. Halika, may ano ko sa'yo. Papakita ko sa'yo.
Sige po, wait lang po.
Nak, Amanda, dali. Halika, may sabihin kami sa'yo. Ayan, dito ka muna, nak.
Ano po yun?
Yes, Isma, di ba tapos na yung celebration ng ate mo? Tuwan-tuwa nga siya, nagpapasalamat. And, teka. Ito naman yung para sa'yo.
Po, eh, di ba nagka-problema na po sa school, tapos...
Tingnan mo kung ano laman yan.
Hala, Papa! iPad po!
Oo.
Tapos, mga
Favorite mo yan, di ba?
photocards po!
Yun, so...
Eh, Papa, ba't po kayo nagbigay ng gift po sa akin? Eh, di ba, nagka-problema po sa graduation ko.
Alam mo na Sa totoo lang, kami yung dapat manghingi ng pasensya sa'yo. Mama mo, ate mo. Kasi kami rin yung isa sa reason kung bakit ka nagkaroon ng absent. Kaya ka bumagsak sa mga subject na mahirap ka kasi wala na si ate mo, wala na nagtuturo sa'yo. Pero sa likod ng anak, sobrang deserve mo ang gift. Kasi nga, isa ka sa nakatulong sa amin ng mama mo, lalo na sa mama mo. Lahat ng gawaing bahay, paglalaba, asikaso pa sa akin, pagtimpla ng kape, sa bunsong kapatid mo. So, deserve mo yan, anak. Actually, yung iPad, kay Ate Alona mo dapat yan. Pero mas ginusto niyang ibigay sa'yo kasi nga, sa sobrang pagpapasalamat lang din daw niya sa'yo, dahil nga magmula na nawala siya dito sa bahay, ikaw na yung pumalit sa mga ginagawa niya. Kaya anak, sobrang maraming salamat sa'yo. Ha? What? Sobrang maraming salamat sa'yo kasi kung di dahil sa'yo, hindi makatapos na maayos si ate mo sa school, hindi ako makakabiyahe na maayos sa angkas, at hindi rin maiinom ng mama mo yung mga gamot niya, at si Kuzma, hindi matitimplahan ng dede na maayos. Ha? Tsaka anak, alam mo, sa buong mundo, ha? Sa buong mundo, may mga yumaman din o umasenso din ng buhay at nagkaroon ng magandang pamilya na hindi naman matalino sa eskwela. Gusto kong malaman mo, gusto kong mamulat ang isip mo, as long as may kaya kang gawin, masipag ka, mabait kang bata, mabait ka sa kapatid, sa nanay at tatay, pagpapalain ka anak. Kaya lahat ng ginawa mo, sobrang deserve mo yan. Kung ako tatanungin mo bilang ama, sobrang kulang pa yan. Ito na lang example, mama mo, graduate siya. Maganda yung trabaho niya, kaya lang sinubok tayo ng panahon, nagkasakit siya. Ako naman, hindi man ako tapos ng pag-aaral, nagkaroon naman tayo ng trabaho para mabuhay tayo. So ganoon naman do anak, huwag natin masyadong gawing komplikado. Matalino si ate, masipag din siya. Amen tayo doon kasi nakagraduate na siya. At yun nga, siya mismo nagsabi na yung pambili niya ng laptop, ibinili lang namin ng iPad para sa'yo, para mas magamit mo sa school mo. Kaya yung ate mo, sobrang laki din ng pagpapasalamat sa'yo. At miss na miss ka na raw niya. Ha? Kaya, sobrang maraming salamat sa'yo. Ha? Mas kami yung dapat magpasalamat sa'yo. Ha?